Magandang araw sa inyo mga bossing and welcome to my channel. This is All About Rare and my name is Bert, at sa bidyong ito ngayon ay pag-uusapan natin at aalamin kung magkano na nga ba ang collector value na ngayon ng one peso commemorative coin na Battle of Bataan. Ayan, magkano na nga ba ang presyo nito ngayon? Ayan mga bossing, kung bago ka lang dito at trip mo ang ganitong klase ng video, ay huwag mo sana kalimutang mag-subscribe at i-ring mo na din ang bell upang lagi kayong updated sa mga bago at susunod pa nating mga video. Ayan, subalit bago tayo magpatuloy mga bossing ay shoutout muna kina Sosimo Lariosa sa Cruz Soriano San Diego Family mula kay Wilfredo Cruz Junior, kay Arlene Molinella, gayon din kay Totski Totski ng Riyadh K S A, kay Freddy Boy Regalado, kay J P F Pedelino Music Channel, kay Glenn Macas, gayon din kay Marilo Casayuran Vlog ng Tarlac, kay Lovely Joy Mirapedes at kay Rodolfo Samonte. Ayan, mabuhay po kayo at maraming salamat. Ayan, ipagpatuloy na po natin ang ating pagtalakay. Ang one peso commemorative coin Araw ng Kagitingan ay inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong nineteen ninety-two bilang paggunita sa ikalimampung taong anibersaryo ng madugong labanan ng ating mga kasundaluhan noong ikalawang digmaang pandaigdig sa Bataan. Ayan, stainless steel ang komposisyon ng baryang ito na kung saan ay may bigat na four grams at twenty-one point five na milimetrong diametro. Ayan, matatagpuan sa harap ng baryang ito ang coat of arms ng ating bansa, ang salitang paikot na nakasulat Republika ng Pilipinas sa gawing itaas ng barya at ang denominasyon ng baryang ito sa gawing ibaba na kung saan ay one piso. Ayan, matatagpuan naman sa bandang likod ng baryang ito ang isang imahe ng sundalong Pilipino, ang Mount Samat Shrine at ang watawat ng Pilipinas. Mababasa din dito ang salitang paikot na nakasulat, Araw ng Kagitingan sa gawing itaas ng barya, nineteen forty-two nineteen ninety-two. Ang dambana ng Kagitingan sa gawing gitna sa bandang kaliwa nito at ang ikalimampung anibersaryo na paikot na nakasulat sa gawing ibaba ng baryang ito. Ayan mga bossing, masasabi ko na ang ating henerasyon ngayon ang pinakamaswerteng henerasyon dahil hindi natin dinanas ang hirap na pinagdaanan ng mga taong namuhay noong panahong iyon. Ang mamuhay na walang kalayaan, mamuhay na walang kasiguraduhan. Kaya naman saludo po ako at lubos ang paggalang at pasasalamat sa bawat isang sundalong Pilipino na nakipaglaban upang makamtan ang malaya at masaganang pamumuhay ng bawat Pilipino sa ngayon. Ayan mga bossing, ngayon kahit papaano ay kilala na natin ang baryang ito ay magpatuloy na po tayo sa pag-alam kung magkano na nga ba ang posibleng collector value na ngayon ng baryang ito. Ayan, sa ngayon mga bossing, ang one peso fiftieth anniversary of Battle of Bataan ay may collector value na naglalaro sa seventy hanggang one hundred pesos ang bawat isa. Para po ito sa almost uncirculated at good condition ng baryang ito. Ayan, ulitin ko po, seventy hanggang one hundred fifty pesos ang collector value ng baryang ito kung almost uncirculated at good condition ang barya na mayroon kayo. Ayan, subalit para naman po sa mga hindi kagandahang kondisyon ng baryang ito ay naglalaro na lamang ang collector value nito sa ten hanggang thirty pesos ang bawat isa para sa hindi kagandahang kondisyon. Ayan, ten to thirty pesos po para sa hindi kagandahang kondisyon ang presyo ng baryang ito ngayon. Ayan mga bossing, ang presyo na ngayon ng baryang ito. Sana kahit papaano ay may nakuha kayong impormasyon tungkol sa video natin ngayon. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood. Kung bago ka lang dito at trip mo ang ganitong klase ng video, ay huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe. I-ring mo na din ang bell upang lagi kayong updated sa mga bago at susunod pa nating mga video. Muli, maraming salamat. Keep safe mga bossing and uh, peace out.